Magandang araw! Pagka-check out natin, nagpagas na tayo sa Petron. Ang inabot ay 96.48 or 1.8 liters. Madilim yung lugar, kaya pinicturean na lang namin. And then yung place ng Petron, kinuha ko na lang sa Google Maps. So ito yun. Ngayon po ay Sabado, April 26. Ang oras natin ay alas 3:24 ng madaling araw, kaya po madilim pa. Ito yung pangalawang araw natin na biyahe na Manila to Leyte. Nandito tayo ngayon sa may Pamplona, Camarines Sur. At masyado madilim, wala gaano mga ilaw-ilaw dito sa paligid. Nasa National Highway tayo. At balikan namin kayo pagka medyo maliwaliwanag na. 4:57, 3 minuto na lang para mag alas 5. Andito na tayo sa Ligao, Albay. Natatanaw na natin ang pagbukang liwayway. Simula nga pala dun sa pinag-check-in natin sa Pamplona, Camarines Sur, hanggang doon sa Matnog Port, nasa 217 kilometers pa yung ibibiyahe natin. Alas 6:04 na ng umaga. Good morning! <laughs> Yeah, may araw na talaga. At nandito tayo sa Guinobatan, Albay. So ilang sandali na lang, matatanaw na natin ang pinakamagandang bulkan, ang Bulkang Mayon. Daraga, kaliwa. Legazpi, kaliwa. Dito yata yung Camalig Bypass Road. Tingnan natin. Lampas tayo. Balik, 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 balik. U-turn tayo. Pero dahan-dahan lang. Matutulin yung mga <laughs> sasakyan na dumadaan. Ingat-ingat. Ayan, ito yung Camalig Bypass Road. Ito ang pinakamagandang view sa lahat ng bypass road. Dahil dito natin makikita ang kabuuan ng Mount Mayon.
Bass in your face.
What the hell is going on down there?
Ang Mayon.
Wow.
Wow, Mayon. Di pala na-videoan kanina.
Niloloko mo ako eh.
Sorry. Ah, kaway.
Video ba yan?
Oo, video nga.
Gulo mo. Ulit nga.
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up.
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. Everything I do so instinctive and so passionate. Every word I move so descriptive like an adjective. I got a vendetta against people who patented.
Ano ba naman niya? Pusa na to! Ay! Wala, bumaba! Nagkasayo na.
Nagpapaampon yan, kaya ganyan.
Ayoko na nga. Wala, nakababa siya.
Tara, let's. Bye-bye, Mount Mayon. Ang ganda mo talaga. Oh, gusto pa sana namin magstay ni OBR kaso kailangan ng bumiyahe para hindi tayo magtagal din sa Matnog. Baka kasi mahaba yung pila doon at maghintay tayo na matagal. So mainam na na bumiyahe na tayo kagad. Sa muling pagbabalik, Mount Mayon, balikan ka namin for sure. Siguro yung pagpapunta Manila, check pictorial ulit dito. Sana mas konti lang ang ulap mo. <laughs> Bye-bye, Mount Mayon. Andito na tayo sa Castilla, Sorsogon. At 93 kilometers na lang. Nasa Matnog Port na tayo. So, ride safe lang. Ang ganda ng view dito sa Sorsogon City Coastal Road West. Yan yung pangalan ng daanan nila rito. Ang ganda, ang ganda. Ang dulo nito, pagkakalam ko, SM City. Nagpa-gas muna tayo dito sa Petron, Sorsogon City. Eh, baka pagbaba natin dun sa Allen, walang makita tayong gasolina na Petron doon. Kaya minabuti ko nang dito na tayo magpakarga, magpa-full tank. At yun. <laughs> Kailangan ibaba itong isang malaking bag para makapagpagas. Mabigat. Pero wala lang kay Goku eh. Parang ordinary lang. <laughs> Ang napakarga natin dito ay 179 pesos. Bali 3.29 liters yung nakonsumo na ni Goku. So, tara let's. Biyahe na ulit tayo. Sakop na to ng Irosin. Pagkatapos ng Irosin ay Matnog na. So, konting kembot na lang. <laughs> Mararating na natin yung Station 1 ng Matnog.
At narating na nga natin <laughs> ang Station 1. Bali, ang ipapakita dito, ORCR at saka lisensya ng driver. Wala namang babayaran dito. So, sandali lang to. Cell number pala, kailangan din. Pagkatapos na lang i-register yun sa logbook nila, bibigyan ka na ng papel at saka yung number mo. So, kailangan mong ingatan yun. Huwag mo iwawala dahil yan yung susunod na ipapakita doon sa station. Sa kuhaan naman ng ticket yun. So, next station na tayo. Nasa 1 kilometer mahigit lang yung pagitan. So, andito na tayo sa bilihan ng ticket at papaprocess na natin to. Yan yung parking ng mga motor. Pero mga 4 wheels, bawal mag-park dito sa lugar na to. Medyo gawi dun sa kanan or gawi dito sa kaliwa. Bali itong mismong harapan, nilaan nila para sa mga nakamotor. Bali dito sa window number 1, ibibigay yung number na nakuha nyo. At saka yung iba pang papers dun sa station 1. At hintayin na lang daw tawagin yung pangalan. Then pagka tinawag, pwede na tayong makabili ng ticket. So dun tayo sa Fastcat. Sana mapasama. Andito kami ngayon sa Matnog waiting area. 12 o'clock pa yung dating ng Fastcat, and then tawagin kami pagka loading.
Thank you. Dagdag sa bitbit eh. Parang hindi na magbitbit. Eto.
Check ko lang po kung saan po kayo upo. Dito po sa iPhone po, madam. Yung sa pinakadulo po, yung may kortina po.
Salamat. Thank you. Akala ko dito tayo banda. 19. Okay lang? Kahit saan?
Business class yung kinuha namin na ticket at malapit sa CR. So mas mainam to para makapagpahinga na maayos. Malaking bagay para sa atin yung isang oras at kalahating pahinga. So kita-kits ulit tayo pagka pababa na sa Allen.
Okay, naisalansan ko na yung mga gamit at ready na rin kami ni OBR bumiyahe. Welcome to Samar! Let's go! Malaking bagay at nakaidlip kami ron sa Fastcat. Sabihin na natin isang oras din yun. So malaking bagay din yun. Medyo napahinga yung puwet namin. <laughs> Nasa 324 kilometers pa yung lalakbayin natin dahil yung bayan ng ating pupuntahan ay lampas pa ng Tacloban. So hanggang Kananga, Leyte ang biyahe pa natin. Wow, ganda ng bundok dito, oh. Puro puno ng tawag dito, buko. Simula noong nagpagas tayo sa Sorsogon, ngayon lang ulit tayo nagpagas dito. Bali ito ay Calbayog City na, Samar. Ang napakarga natin ay 138 pesos, 2.53 liters. Welcome to Gandara, Samar. Marami siguro maganda rito. <laughs> Dito na kami sa Jollibee, Catbalogan City, Samar. Naghapunan. So wala nang storage yung ating SD card. Kaya pagdating sa hotel mamaya maghanap kami ng matutulugan. Try ko mag-delete ng iba pang mga files para may mapag-save pa tayo sa ating susunod na araw na biyahe. Salamat po sa panonood nyo hanggang dito sa dulo ng second day Manila to Leyte trip natin sa Based on Google Map, umabot ng 144 kilometers yung natakbo na natin. Simula sa Allen Port hanggang dito sa Catbalogan City. So dito mas mainam magstay. Butit dito kami nabutan ng gabi. Marami kang mahanap ng mga hotel na magaganda naman. So kita-kita po ulit tayo sa susunod na video natin. Maraming salamat po. Don't forget to subscribe. Thank you po.